Mahirap kasi 'pag nagkaroon ng racist undertones yung mga discussions, 'no? It could worsen a lot of situations, 'no, tama ba?
Yes, at huwag natin kalimutan yung mga pinaka-prominent na talking heads ng China dito, yung pinaka-prominent na mga taksil ay hindi mukhang Chinese.
Ano bang itsura nila?
Pangit. <chuckles>
<laughs>
<laughs> Gusto mo isa-isahin ko, isa-isahin ko?
<laughs>
<laughs> Gusto mo isa-isahin ko yung mga pangit?
<laughs>
<chuckles> Ah, pangit naman talaga.
Di <laughs>
<chuckles> Si ganito, si capital
<laughs> Di <laughs> <laughs>
H, si capital P, 'no, si capital B, 'no? Oo. <laughs> 'Di ba mga pangit naman?
Di ko inasahan yun. <laughs>
Ah.
Grabe, oo. Ah, a wise man once told me, ano, baka naman daw hindi pangit.
Oh. Oo.
Baka naman ano, <chuckles> pogi naman o maganda, hindi pa lang nauuso yung itsura na yun. <chuckles>
Oo. Hindi sa'kin okey lang yung pangit, eh, beauty is in the eye of the beholder, ika nga. Pero yung pangit na nga itsura mo, pangit pa yung ugali mo, taksil ka pa, eh, talagang pangit ka na.
Oo.
Saksakan ka na ng pangit, 'no?
<laughs> Walang redeeming value ba? <laughs>
Wala, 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 wala. <laughs>
<laughs> Ano?
Katulad ng nakita ko nung isang araw 'no, dun sa nag-gather sa isang bayong, 'no.
<laughs> Ano, nagsisisi pa ba kayo na <chuckles> you chose this program over Bloomberg?
Oo. Oo, oo.
<laughs> Walang ganyan sa Bloomberg.
Actually, nagtitimpi pa ako niyan.
<laughs> 'Di ba 'pag pangit ka naman pwede mo naman takpan ng bayong yung mukha mo tapos butasan yung mata para maikubli yung kapangitan, pwede naman gano'n, 'di ba?
Oo. Oo nga pala, sabi ni Eta kanina nakasama siya sa meeting 'no,
<coughs>
the first time ay pinuri tayo.
Ah, akala ko galit na naman, eh, ayaw nga magpakita baka.
Pinapanood na lang tayo dahil dati kasi masyado tayong flippant, 'di niya matapos. Oh, ngayon natatapos na niya. Kaya malamang nanonood din ito.
Ah, hi Ma'am Eka.
<chuckles>
Ano 'yan, si ano 'yan, alam kong sinabi niya 'yan kasi madalas siyang gamitin yung term na 'yan, eh, flippant.
Oo, oo.
Siya lang yung kilala kong mahilig gumamit ng term na 'yan, eh. So, I can double check na totoo yung sinasabi niyo.
Oo. Oo.
Oo.
Ayan, kaya magandang gabi po, Congresswoman Etta Rosales sa nagpapakabait na kami dahil 80% na nung sinasabi namin seryoso, 'no.
Oo, hindi po ma'am. Oo. Oo, tsaka hindi po ako nagsabi na pangit yung mga propagandista ng China, siya po nagsabi nun, ako po ay natawa lang, na-trigger lang po ako, oo.
Oo. Pangit na itsura, pangit pa kalooban, talagang pangit, saksakan ng pangit.
<chuckles> <chuckles> <laughs> Sinalo lahat ng kapangitan, ah.
<chuckles>
<chuckles> Nung ano 'no.
Oo.
<laughs> Sinalong gano'n, no? Pangit.
Kaya gusto ko silang katabi, eh. Gumagandang lalaki ako.
<chuckles> Pero ibig sabihin, ano yan, no? Yung 3% na yan, mukhang hindi naman siya, ano, no? Eh, mukhang reflective siya talaga nung ano. Kumbaga, hindi, kumbaga walang, ano, wala, hindi lumalaki yung ano, yung, pero hindi naman siguro lumalaki yung bilang ng mga Pilipino na nauuto ng mga propagandista na ito ng China.
Hindi malayo. Hindi malayo. I doubt it. I doubt it, no? Baka nga dun sa 10% ng Oculum ay marami doon, hindi pa nauunawaan tong UNCLOS, hindi pa nauunawaan tong ano ba yung West Philippine Sea, no? Yung ganun ba, no? Baka kulang pa yan sa messaging. Baka itong parating na mga buwan at parating na eleksyon, baka mas tumingkad yung political education niyang 10% na yan. At ma-realize nila, teka, teka, no? Nakataya rito yung future ng aming mga anak at ng kanilang magiging anak, no? Teka, teka, yung West Philippine Sea pala, mas malaki pa sa ating landmass at possibly mas mayaman pa, no? Eh, baka makatulong yan sa ating mga economic problems. Teka, teka, no? Ang pinaglalaban pala natin dito eh suportado ng buong mundo. So, baka yung mga message na yon hindi pa nakakaabot sa 10% na yan. At kung makaabot yan, eh baka maging, sabi nga ni Manny Pacquiao, 2 to 3% na lang.
Pero ito, pag nakakausap ko si Commodore Jay Tarriela, isa sa mga nadidinig niyang mga sentiments sa ibang mga Pilipino rito, pag hindi raw sila taga Palawan, hindi sila taga Pangasinan, taga Zambales, parang inisip nila, ano bang pake namin dyan? Ang layo-layo sa amin yan.
Yes.
Nadidinig daw niya yun nung nag-iikot sila sa Pilipinas, sa bansa, meron silang mga discussions about it. Sinasabi ng ibang mga taga Mindanao, ano bang ano, ano pa to, mga journalist para iba nakakausap niya. Sinasabi, ano bang kinalaman namin dyan? Ang layo-layo sa amin yan. Why should we care? Kasi kung meron ganong pockets of narratives within our own country, it could only make things better for those propagandists because they could harness that, di ba?
Yes. Kaya nga, halimbawa, sila Rafaela ng atin ito, si Father Adicio de la Torre. Bagamat yung makikita sa media ay yung nakaraang Christmas convoy last December at itong parating na convoy sa Bajo de Masinloc. In between, marami silang ginagawang educational initiatives. Like ngayon, nasa gitna sila ng school caravan, no? Iba't ibang eskwelahan, NCR, tapos nationwide, pinupuntahan ng mga student leaders ni Rafaela para ipaliwanag ano itong ibig sabihin ng UNCLOS, ano ibig sabihin ng West Philippine Sea. May ganun sila. Tapos, meron ding mga exhibits na halimbawa, doon sa alma mater mo, alam ko next month magkakaroon ng photo exhibit about the West Philippine Sea. No? Tapos meron ding iba na gumagawa ng mga documentary, no, about the West Philippine Sea. No? Kaya let 100 flowers bloom, no? Iba't ibang multi-platform projects ang ginagawa halimbawa ng Atin Ito at ng iba pang organization katulad ng Atin Ito. Alam ko yung One Sambayan nila Justice Carpio ay pupunta sa Pag-asa Island one of these days, no? Kasama sila Cielo Magno, sila Leila de Lima, etc. So maraming mga ganyang initiatives na nagsisimulang dumami. At tingin ko mag-i-scale up pa yan within the next few months. At tingin ko very positive yan at makakaapekto yan dito sa mga surveys na pinag-uusapan natin, no? Halimbawa, kung yung mga maging household brand yung Atin Ito, West Philippine Sea. Kung yung mga mahirap, mga middle class, mga empleyado, gugupit ng kartolina at papel, ilalagay sa labas ng bahay nila. No, yung kumbaga yung mga maliliit na partisipasyon na dito sa issue na ito, tingin ko pag nagkaroon ng groundswell yan, magbabago pa yung survey na yan. Kung yung halimbawa yung mga magulang na maunawaan itong usapin ng West Philippine Sea at nakita yung kanilang obligasyon dito, in their own way, pagkain nila sa umaga, bago pumunta ng eskwelahan yung kanilang mga anak, papaliwanag nila, anong ibig sabihin ng West Philippine Sea? No? Atin ito. No? Yung ganun ba na maliliit na bagay na malaki yung impact kung marami ang gagawa.
Actually, nakakatakot nga dyan pag nagkatotoo yung sinasabi. Ito, laging winawarn ito ni Justice Carpio. Yung, lalo nga, ang init-init ng panahon, di ba? Parang sabi nila, preview daw ito ng impyerno. Although, I'm sure nakaka-relate kayo, no? <laughs>
<laughs> Di ba galing ako dyan? Sa Holy Week.
Galing, kasi kausap po natin, galing na po sa impyerno yan. So, itong init na to, wala sa kanya yan. <laughs> Ah, ganun ba? Ito na ba yun? <laughs> Sa atin po kasi hindi ganun kasama, eh talaga naiinitan tayo. Pero sa mga level ni Ronald Llamas, hindi pa ganyan kainit sa impyerno. Galing ako dyan ng Holy Week lang eh.
<laughs>
Umangat ako dyan eh. Bago ako umattend ng interview dito eh. Anyway.
Nagyosi pa, nagyosi pa.
<laughs> Tapos marami nakasalubong, no?
<chuckles> Yung mga pangit, nakasalubong ko ron.
<laughs> May tatanong ako seryoso, nakalimutan ko na naman.
<laughs>
Alam mo, dito lang nangyari sa akin yun, nakakalimutan ko yung tinatanong ko. Dati naman hindi eh. <chuckles> O sige, speaking of pangit, mamaya maalala ko na yung seryosong tanong ko, no?
Oo.
Eh kung mga pangit naman pala yung mga propagandista ng China dito sa Pilipinas, eh baka naman pwedeng idaan na sa pagandahan tsaka pagwapuhan yan.
Oo. Oo. Oo nga, dahil sino ba? Yung isang pinakapogi sa Senado, eh, napaka pro-China eh. Siguro sa sunod ng takbo, yung kanyang kapogian matatabunan na nung kapangitan ng kanyang posisyon vis-a-vis China. So, yung mga pogi na yan na ang kanilang asset ay kumanta sa kampanya, eventually ay hahatulan din yan next election using itong West Philippine Sea issue, using itong aggression ng China, using yung ating emerging patriotism.
Ah, talaga. Pero parang if you're referring to that person, parang talo kayo dun, ah. Pogi nun, eh. <chuckles> Parang nagkamali ako ng tanong.
<laughs>
Suko na po. <laughs> Hindi kaya, hindi kaya. Meron ba kayong panlaban sa hanay niyo? Parang wala, eh. <chuckles> Kaya kaya ba, kaya ba?
Ha? Ha? Eh, si Gio pwede. Kilala mo si Gio Dixon?
Oh, si Gio. Kaya ba ni Gio 'yun?
Oo, eh, may itsura yun, tsaka abogado, no? Presidente ng Ateneo Student Council, chairman ng Kabayan, pwede may kuwan, di ba? Lamang lang sa inyo isang paligo, no?
Eh, kumakanta Eh, kumakanta ba 'yang Gio na 'yan?
Oo, pwede turuan yan. Kaya Ha?
May bigote ba 'yan?
Pwede magpatubo, pwede magpatubo.
May bigote.
Kailangan lang magbawas ng konti ng timbang para maging pantapat kay Robin Hood.
Eh, kung papogian, baka dapat kumuha kayo ng mga tipong sino ba?
<chuckles>
Dingdong Dantes, pwede niyo bang kunin 'yan?
Yan, pwede. Pwede rin yan. Pero halimbawa may mga senador na nakapasok significantly na hindi naman kagandahang lalaki. Halimbawa si Juan Flavier, di ba? Naka-reduce lang sa isang slogan, let's do it, di ba? Yun lang.
Oo.
No? Na consistent sa kanyang pagiging komedyante, at the same time, maganda yung track record bilang isang doktor, di ba? At Secretary of Health. So, may mga ganun na nangyayari. Hindi naman kinakailangan kagandahang lalaki ka. Basta maganda yung messaging mo, no? Papasok ka naman eh, no? Katulad nga nung sinabi mo na si JB hindi naman kagandahang lalaki, no? Kaya gusto niya tumabi doon sa mas lamang siya ng tatlong paligo. Nabanggit mo yung kahapon.
Uy, teka lang, hindi ko sinabing hindi siya kagandahang lalaki, ah.
<laughs>
I was recounting a joke of his.
<laughs>
Pero mukhang seryoso siya kahapon, eh. <chuckles> Ulitin ko lang, ah, baka mapanood ni Senator JV 'to.
<laughs> <laughs>
Nagpapakalat ng fake information na kausap natin, eh. Linawin ko lang po, ah, yung kausap kasi natin, tumino na internet sa wakas. Kahapon, nung sumama internet.
<chuckles> Ah.
Ito po yung sinabi ni JV Ejercito dahil guest siya kahapon sa Philippine Press Institute Awards.
Hmm.
Inawardan yung mga community newspapers. Sabi niya, hindi raw siya masyadong tumatabi rin sa mga pogi sa Senado. Ayun, kunwari sina Bong Revilla at saka si Robin Hood Padilla. Tumatabi raw siya ron sa isang senador maski hindi niya masyadong kinakausap. Kasi pag tumatabi raw siya ron, ay nagmumukha siyang pogi. Oh, yun ang konteksto ng sinasabi ko. He was referring...
Parang malapit.
Ha?
Parang hindi naman siya malayo sa sinabi ko. Pero doon ka lang magpaliwanag sa Supreme Court. Haba ng paliwanag mo. <chuckles> <laughs>
Problema rito eh. Nire-reduce yung aking napaka-nuance na sinabi sa isang bagay na pwede magpahamak sa akin.
<chuckles>
Eto, naalala ko na yung sasabihin ko kanina kasi natatawa pa rin ako sa
Ayan. Gusto ko lang sabihin, paborito ko ang framework tsaka deconstruction. Ang paborito mo naman, nuance.
<laughs> Oo nga, no? <laughs>
Linawin lang natin, linawin lang natin. Ah. <chuckles>
Oh, may nuancing tayong ginagawa rito, no?
Yan.
Hindi, si Justice Carpio, madalas siyang mag-warning, no? Dahil ngayon, ang init-init lalo ngayon, no? Sabi niya, oh, paubos na yung supply natin sa Malampaya, oh, which supplies a significant portion of the energy that we are using dito sa Luzon. Oh, eh wala tayong ma-explore, hindi natin mapakinabangan yung resources natin sa West Philippine Sea. So yung ganyan, di ba? Baka yan ang pwedeng panggising sa mga tao. Pag nakaramdam sila ng brownout, brownout siguro in the coming years, oh, siguro naman malinaw na sa kanila sino ba yung mga Manchurian leaders na pumigil sa atin para ma-explore natin yung resources. Kaya ngayon, ramdam natin brownout, di ba?
Yes. Yes. At dagdag diyan, inamin na ni Secretary of Energy Popo Lotilla, inamin na niya na we are now in a calamity situation. We are now in a crisis mode dahil sa kakulangan natin sa enerhiya. No? Imagine mo, sobrang init, kung meron tayo mga solar farms, baka magkaroon pa tayo ng surplus sa energy. Baka magkaroon pa tayo ng surplus sa electricity. Pero dahil kulang tayo sa solar farms at yung mga na solar farms na nandyan ay walang storage dahil yung ating NGCP, yung kanilang kinikita ay hindi ini-invest dyan. Eto, no? Sobrang init, pero sobrang mahal ng kuryente at sobrang kulang. Kaya naka-red alert tayo ngayon. At yung West Philippine Sea, dagdag pa dyan, hindi natin ma-explore yung isa sa mga main source of natural gas, possible source ng natural gas sa buong mundo. No? Dahil ayaw tayong papuntahin sa ating sariling bakuran nitong mga Chinese. Kaya kung yung mga bagay na yan maipapaliwanag dun sa 10%, tingin ko baka dramatically mas lumiit pa yon.
Kaya importante talaga yung civic and political education para mas maintindihan, para ma-connected that sa mga tao. Kasi ang hirap niya, no? Ito talaga frustration ko to eh, pag inoobserbahan ko yung mga kampanya over the years, no, different electoral cycles. Naawa ko minsan sa mga kababayan natin na, kunwari, tanungin mo randomly, sinong boboto mo? Ah, basta kami dito, ano kami kay... Pero ikaw na na-expose dun sa mga impormasyon na tungkol dun sa mga kandidatong sinusuportahan nila, alam mo eh, parang ginagago po kayo ng kandidatong yan. Diba? Kasi nadinig nyo ngayon yung speech na binigay niya, na pinag-aralan niya. Pero pag binalikan nyo po yung track record niyan, <laughs> ginagago po kayo niyan eh. Ninanakawan po kayo niyan eh. Dapat niya, pagkatabi niya, itago niya yung pitaka niyo eh. Kasi madudukot, di ba? I mean, yun sa akin, isa yan sa mga ano ko talaga, parang iniisip, yung paano natin i-bridge yung gap na yun. Di ba? Para for them to help them make a connection.
Kaya happy anniversary.
Ano?
<chuckles> 'Di ba? Paano kung nasa ANC ka, hindi mo masasabi ang ginagago, no? Hindi mo masasabi ang ninanakawan, no? Kaya happy anniversary sa Facts First, no? Dahil pwede mong sabihin 'yan, no? Kahit ine-edit mo yung sinasabi kong mga salita, no? Katulad ng asshole, no? <laughs> At least sa Facts First, no? Ay, <laughs> nakakalaya, mas liberating, di ba? Mas liberating kaysa yung nasa isang major broadcast sa institution ka, di ba? Yung ganyan.
Na merong sacred cows, no?
Kaya nga, oo.
Ay, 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 uy!
Oh.
Oo.
<laughs>
Alam ko, ang feeling ko one of these days, magkakamali kayo. Parang, kunwari in-interview kayo sa isang major, isang mainstream broadcast station.
Like Bloomberg.
Oh, makakalimutan nyo na, uy, wala ako sa Facts First. <laughs> Aabangan ko yan. Magba-viral yan. Aabangan ko talaga yan.
Yan yung problema dito sa host, eh. Hinahantay ka talaga magkamali, eh. Tapos, papalakpak at makukumpleto yung kanyang araw.
Oo. Ikakalat ko pa. <chuckles> Di ba sabi ng guest kanina?
Oo nga, oo nga.
<chuckles> In and of itself.
It is not for itself, no? <chuckles> Oo.
Ma-manipulate ko pa yung images na, no? Tapos <laughs> abangan ko yan, ha?
<chuckles>
Oh, kahapon, naalala ni John Wanderer. Kakagatin sa puwet. <laughs> Hindi ko maintindihan.
<chuckles> <laughs>
Minsan yung mga predispositions natin lumalabas, no?
<laughs> Yan ang hirap dito sa social media, 'pag nasabi mo na, hirap na bawiin, eh.
Oo, wala. May ano, may resibo.
Kaya oo, kaya 'pag naglalakad ako sa SM North, eh, may sumisigaw sa'kin, 'no, "Edu Manzanas!"
<chuckles> Talaga. <laughs>
Ay, dito nakakuha, eh, 'no, dito nakakuha. Imbes na i-introduce ka na, very accomplished, 'no, ang tawag sa'yo Edu Manzanas. <chuckles> Hindi na, wala na, hindi na mabawi, hindi na mabawi. Ah.
<laughs> Tumatak ba? <laughs>
Oo. <laughs>
<laughs>
<laughs> Tingin ko 'pag tumakbo ako, 'pag ginamit ko baka manalo ako.
<laughs>
Hindi ko gagawin, ah, hindi ako tatakbo pero <chuckles>
Oo. <chuckles> Sagot niya, <laughs> "You're welcome." <chuckles>
<laughs>
Ang catchy pala 'no, catchy, Edu Manzano.
Oo. Oo.
<laughs>
Dati ang sigaw sa'kin 'pag nakikita ako, "Wag po, wag po!" 'No, "Tito Ronald, wag po, wag po."
Ah. <laughs>
Ngayon ang sigaw na sa'kin, "Edu Manzanas!" <scoffs>
<laughs>
<laughs>
Kumbaga yung life's work na binuo mo over the years, parang gumuho.
Oo. Nakikita ko gumuguho, eh.
<laughs> Parang ano, in the final
Yun ang kuwan mo, <chuckles> yun ang claim to fame mo, 'no, Edu Manzano.
Yan ang contribution ko.
Hindi ko lang naibigay yung mansanas na isang kilo. Biro mo gano'n na yung marka mo sa kasaysayan.
Hindi kasi ano
Dahil lang sa ilang pirasong mansanas. <sniffs> Napaka-unfair ng buhay.
Hindi naman hindi naman yung hindi pagbigay ng mansanas ang issue ko, eh. <chuckles> Ang issue ko yung pagkolekta ng mansanas gamit ang pangalan ko.
<laughs>
Yun ang issue ko, eh.
Oh, 'yan, 'yan. 'No, nadagdagan na yung kuwento. <chuckles>
<chuckles>
<laughs>
Manipulation, eh, 'no? Ay nga pala may nagha-hi sa inyo si Dr.
Oo. <chuckles> Oh.
Vivian Sarabia. Galing ako sa kanya kanina, ayan oh. Ginawa niya 'tong salamin ko, ayan.
Ah, oh.
Ayan. She's saying hi.
Yung, doktora ko hi, hi din po. Oh, ang,
Pwede raw kayo dumaan sa kanya. Mm.
<laughs> Oo.
Oo.
Eh, sikat yan, eh.
Sa kanya kasi
Baka hindi ko kaya yung presyo diyan, eh, yung host lang ang may kaya. Dun sa <chuckles>
Hindi, ang sabi ko kay Doc Vivian kanina, kasi dito bawal magtanggal ng salamin yung Ronald Llamas. Sa inyo pwede naman siguro, no? Ayan. Hindi, seryoso, dumaan daw kayo sa kanya.
Oo. Kay Minguita Padilla kasi libre.
Ah, okay.
Oo, lalo na kung ang pakinabang mo lang sa mga guesting ay mug at saka t-shirt, dun ka na sa libre.
<chuckles> Paparinig to, ah. Kaya bibigyan natin na.
Hindi lang ito, lahat, lahat, lahat.
Bibigyan
Politiscoop. <chuckles>
natin ng bagong t-shirt yung kausap natin.
Yan, yan, yan. Oo, yan ganda. <chuckles>
Mangingikil lang, ano pa eh. Yung dinadaan sa parinig eh.
<laughs>
Pwede naman diretsuhin eh.
Oo, hindi mahirap 'pag dinediretso.
Oo. Sabi tuloy ni Norma Taray, unlearning wag po to Edu Manzano.
Oo.
Huwag naman ganun. Kayo talaga. Huwag naman ganun.
<chuckles>
Oo, hindi po tama yun. Oo. Oh, may mga ano nga eh. Oo.
Ah.
Nagmarka ba? Sorry, hindi ko naman sinasadya yun.
Oo nga, napansin ko nga.
Hindi ko inisip yun eh.
Oo. Sige, apology accept.
Nadulas lang. Oo. O sige, ito. <chuckles> Okay.
Oo.
Okay na ba tayo?
Oh.
<chuckles> Oo, pwede na eh.
Nakalimutan mo na naman. <chuckles> Gabi na nga.
Nakalimutan ko eh. Ito, nag-ano na ako, nagme-mental block na ako dito eh.
<chuckles>
Okay. Eto. Yung China ano na yan, yung China component ng itong naratibo na ito, no? How does it figure dito sa ongoing rift between the key figures ng unity?
Tingin ko in a major way, lalo na ngayon, isa sa major track ng mga Duterte against PBBM ay foreign policy. Ayun lang nga, medyo nilangaw yung binuo nilang movement kontra gera 3 days ago.